Yan. So, bihis na tayo at ready na yung bag natin. So, tara. Ha? Momotor lang kami kasi ano, para mapasok namin yung motor doon mismo sa may lupa. Kasi pag magsasakyan kami, hindi namin kayang ipasok yung sasakyan kasi walang daan. Kaya maglalakad kami ng isang oras. So pag nagmotor, 15 minutes to 10 minutes lang namin momotorin yun. Kaya mas madali. Kevin. Motor siya, yung isang motor ko yung gamit niya. Si Daddy wala pa, antayin namin. Si Kuya. Pupunta tayo sa lupa namin, yung pinagtaniman ng luya. Eh, nagtanim na din sila ng mais doon pero di ko pa nakita, kaya titignan natin. So check natin, pupunta natin ngayon. Kung kasi sabi ni Daddy mahaba na daw pero kailangan linisan. So maglilinis kami doon. So ayan mga boss. Magandang araw, dito tayo kina Kevin. Habang nag-aantay tayo kay Daddy. Nagpagas muna kami. Kasi wala kaming gas. Kailangan muna namin magpagas. Nandito kami sa boundary ng Calamba to Plaridel. So tapos na ako maggas. Si Kuya, Daddy at si Kevin nagpapagas.
Ajak pulusen namati, nangisukat ka sabali, san layad ko'y napudno, ajam sineryoso. Bigla kay nauma, dagusay tinmaynan ka, mansakit sa nemnem, magay inbagam siya'y rason. Ajak pulusen namati, nangisukat ka sabali, san layad ko'y napudno, ajam sineryoso. Ajam ngata ninenemnem, san sakit ay lakamen, nayayat ka na uga, sayangan sin tulagang ta. Ajak pulusen namati, nangisukat ka sabali.
Dito na sila Daddy. Kuya wala pa, si Kevin yun.
Awisek sikay gayyem, taen-taen pasyaren. Inanda isto istoryaen ili simple ngem mapteng. Nalikaw sandanan ngem mapnek kasin mailam. Pintas na'y dadama, riknam si masorpresa. Isna isnan Cordillera, adu-adu di mabuya. Manpasyar ka adam maumuma, san kinapintas na ay mangawisen sika, ya san seng-ew di ay dagem, ay mangayo si nemnem san karasakas, ya panaspas di ginawang ay manleplep ya.
No ammom abe ipais na dinanak.
Ito yung daan, pangit. Parang daanan din sa Nueva Vizcaya. Itong part na to medyo maganda na to. Eh, doon sa kanina, sa taas pa kami. Napakapangit ng daan doon kaya hindi ako pwedeng mag-video kasi cellphone yung gamit ko. Isang kamay lang yung dinadrive ko. Kaya hindi pwede doon. Kaya dito lang medyo maganda-ganda na yung ano, daanan. Naiwan ako ni Kevin ah. Doon na tuloy niya. Ito yung daan. Agoy. Ayun, ayun na. Kita niya. Medyo scary itong daan ito. Pag ako gumulong rito, viral to. <laughs> Eh, pangit. Pangit ng daan. So, palusong pa to lahat. Pag uwi, yun naman yung paahon. Kasi mula sa tuktok pababa kami. Yung sentro nila nasa tuktok. Eh, yung mula dun sa bayan puntang sentro, paakyat. Kaya dito naman, pababa. Ayun, nasindihan na, pwede nang taniman to. So, dati wala pa tong tanim na to. Ngayon meron na, ayan oh. Ewan ko lang yung pinatanim namin ni Daddy kung gano'n na kahaba. Kung ganito na din ba, mais yan o mais. Nauna to eh. Alam ko nauna to ng ano, tanim. Ayan na yung mga mais. Yan yung mga mais. Yan. So siningit-singit lang sa mga ano, isiningit lang sa mga walang kahoy. Yan, tumubo na.
Ito yung nilinis natin. So, ayan, may mga mais na lahat yan. Hanggang doon yan sa taas. Hanggang doon sa kabila pa. Layo pa yan. May isang paahon pang ganon. Ganyan. Tapos kalsada. Ha?
Wala pa sagbot.
Wala pa? Wala na may mais. Wa gid ay ni matudling gid ay, no?
Ha?
Pataka ra gid ay.
Oh. Natira na eh. Sige na yung mais, no?
Mais ni? Mais ni? Ayan yung mga mais. Dito pa sa baba. Mas mataba ata dito sa baba. Ayun, oh, mas malaki na. Yung dito. Hanggang dyan lang pala sila. Yeah. Yan yung mais. Mais. Uy, malaki na yun, oh. Kaso may uod. Yung mga mais. Tinamnan ng mais. Isiningit lang sa mga kahoy. Di makaya yung kahoy sa sobrang dami. Di kayang itabi lahat kasi mahahaba. Kailangan pa ng chinso. Eh, yung chinso kasi ni Uncle eh, pumapali. <laughs> Kaya, tas wala tayong budget. <clears throat> Kaya, ganyan na lang muna. Kasi total, wala namang problema yung mais pag ganito. Kasi tataas lang yan siya. Iiwas lang yan sa mga kahoy.
Ate, kay lami naman ni inig. Inig masanggi na eh. Daog. Purot na gini.
Ito. Taas na yung iba. Ayan. Mataba yung nasa ilalim ng mga puno, oh. Na pinagtumbahan ng kahoy. Mataba yung mais. Hindi kagaya dito sa ganyan, no, maliit.
Ayan. Dito tayo sa kabilang ano. Mula ako doon kanina. Ito yung nakikitang bundok. Tapos sabi ko may isa pang paganon, pababa. Tapos paahon hanggang doon. Ito yan. So nandun yung kabila. Yan yung kalahati pa. Nangangalahati pa yan mula dito. Kalahati pa yan. May kalahati pang dalawang ganon. Tas patag na ganun kahaba din. Ito yung mga mais. Ayan, tumubo na yung mga mais. Parang ang sarap sa pakiramdam yung pinagpuputol naming kahoy. Puro kahoy ito dati. Tapos ngayon, ayan, may tanim na. Sana ano, lumaki to. Kasi may ulan naman pa konti-konti rito, umuulan. Kaya walang problema. Ito, mas mataba yung mais sa ilalim ng kahoy, oh. Ayan, oh, malaki. Unlike dun sa mga ganyan. Ayan, oh. Maliliit. Mas mataba siya.
Kaning plaster oh, gidugol kayo.
Ha?
Kaning plaster kay tamnan gidugol.
Ayun, mas malaki dito sa pababa. Doon ako galing doon sa taas. Ito, malalaki yung mais dito, mataba. Doon sa kabila eh, mga payat. Ayun, oh, malalaki yung mais dito na side. Mataba ata yung lupa dito na side. Tama, dagko kay mais area. Yung doon, hindi yun nataniman. Mahaba pa yan, hanggang doon pa yun sa dulo. So, balak ko doon ko ilipat yung luya sa susunod. Kung maano. Pero papataniman pa yan ng ganito para pagkasunog nung ano, nung ganito, pag na-harvest yung mais na to, sisindihan to para itong mga natitirang mga ganyan, mauubos na yan sa susunod. Kaya pwede ka nang mag-garden kasi maganda na.
Kawawa lang to, hindi nakalaki agad gawa nung hindi umulan. Ngayong bago lang na ulan, kaya ganyan yung tubo ng mais. Mataas to, delikado. Tutulay tayo dito sa ano kasi dating sapa to. Ha? Dagko yung mais dani, no? Ana din na. Bahin ra ba ning kibin siguro ka Junjun? Kari may kakibin oh. Kani. Mo ni kang kibin ako man tong tabok anang marang. Padulong dito. So ito mga boss, update tayo sa luya natin. Ayan, green na. Tumubo na, mahaba na. Meron pa ding part na wala pang ano, pero meron na yan, maiiksi pa. Hindi siya sabay-sabay. Ayan. So ayan mga boss, uwi na tayo. Yun lang muna sa ngayon.
Ajak pulusen na mati, nangisukat ka sa bali. San layat ko'y napudno, ajang sineryoso. Bigla kay nauma, dagusay tinmaynan ka. Mansakit sa nemnem, magayin bagam siya'y rason. Ajak pulusen na mati, nangisukat ka sa bali. San layat ko'y napudno, ajang sineryoso.
Ajam ngata ninenemnem, san sakit ay latamen, nayeyak ka nauga, masayangan sin tulagan ta. Ajak pulusen namati, nangisukat ka sabali, san layad ko'y napudno, ajam en sineryoso. Ammom inggana edwani, manamnamak si permi, eyat en ipapati, bareng.